आपको forever na sa magkabilang daliri mga tusok ng karayo markan ng mananatili alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay bala ang alay para sa aming mga kaaway ang mawali sa amin na mahal ako'y nakahanda na may ang kalaban ng edad ihihito na pero teka muna ito ba'y katotohan ang mabigat na katanungan ano ba'y pinaglalaban na dahil ba sa gangabuhay mo'y sa sakripisyo kahit alam mo,

Ang lahat ng gulo, ang ulo lumalabas Pag bumutok na ang barel Ang pagiging sa asada, yan ang aking papel Ako ay laging gigel Kaya't minsan napapasaba sa ako iba kaya tetot na papahama Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot Kung di suntok, may tutuban na lang sa isang putok Ito na ba ang sagot? Para masabi lang na G, hindi ko to pinili Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung kunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin Ang tamang daan ay ituro sa akin, nang aking pamakita Pag bukang liwayway Darating din ang oras, kamay ko nang kumakaway Gusto mo ba na sumamba? mga les po magpahabol Naging kakaiba ang pananaw sa kaidar Ang pinangarap na lahat ng gang ay mapang ibabawan. Habang di na ang mga tao'y lumipas Tumandang walang tinapos, tila nagsayang ng oras May mga tropang nangulungan at ibang di May mga nagbuwis ng buhay at naging pambayad utang Ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala Ang pangalang OG Sacred, parang mayor ng Manila Hinawakan ng Corquera, permanent tubo Tunay na ninong ng bela Nasakit rohas sa tundo, naipang-sabayan sa mga hamon, humantong man sa patayan, at walang tigin na putukan ng gante pagnalagas unit. Isang katanungan ang naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahi ng panganay ko? Kuba na sumamba.